po, May nag-aaway po dito. Banda po sa multiple post po dito po Naglalapa po si Bigay po yung ano po yung may post po yung inaawa po, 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 kasi, ka 24 oras, buhangamo nga mo kanan na na, anu po ano po ano po ano po ano po ano ano Yes. <laughs> Okay. Kayo po, ano Hello, po gusto niyo? Pente, bayaran no. Kayo po, ano po gusto niyo? Nababayaran. Okay. Kayo po, ako po. Para sa bayaran. Bayaran. Ay, ano yan? Pundo. Pundo lang daw po. Ano po niyo?

Paganda so, oh. yan, ginagawa niya ng pagkakataon. Worship, tala ko ay magandang pinaka-gulutan niyo. Oh po, masasabi niyo, huwag niyo! Kaya po, ay, mga kaibigan! Talagang galing mo! Ito. po, oh. o. O, ano, ano, so masasabi ninyo! So ah, sabi yeah. ngayon, yeah. bayaran mo ang bayaran. Ito siya. Huwag po, yung mga nagkakalala doon. Huwag wala walang pwede nang pagkakalala sa amin na may utang ka sa pondo. Tsaka hindi naman magkakalala siya. Huwag po, umuwi na po siya! yung may katawata ito to huwag na magaliping ang mga to mga huwag na mga huwag na magaliping ang na magaliping ang mga huwag na magaliping tapos! mga huwag na magaliping ang mga ko, na ang mga huwag na magaliping ang tapos huwag na ang mga huwag na magaliping ang mga huwag tapos magaliping ang ko Oh, Ito Bak bakla sa YFC. Walang bakla sa Walang bakla sa mundo. Walang bakla sa mundo. Alam mo ginawa ng mga mga kaibigan. Bakit nga maraming bakla dito. Sino daw po yun? Naman naman plastic. paso dito pa kula ka patiin oh ay kolon no? oh, oh, la oh, plastic oh, oh, oh. oh. oh, <mbrano> pala la wow la guys i la you la Whatever. Yes, sir. sir. Kaya pala siya hindi na makapunta dito. dito.

Pwede lang yan, pwede lang. hindi pa yaman, hindi pa yaman. hindi pa yaman, marami pa siya. lang, hindi pa yaman. Nga po, mga kaibigan, dumarating nga po ang mga pulis, mga kaibigan. Paano ba makakalat yun? Oo, nainis. Tama na, Pico.